Hello, good morning. Magkape sa ta. Atong tikman ning ihatag sa akong amigo nga strawberry jam gikan sa Baguio City.
Sabi niya, wala nang plano lumipat hindi na sila papaalis ng evacuation. Pero balak na nga niya muna sila sa Bacolod kasama ng kanilang anak.
Tana tara oh, ano siya. Gikan sa Baguio, gikan sa Baguio.
Sa paunang ulat ng Office of the Provincial Agriculturist ng Negros Occidental, umabot sa halos sampung milyong piso ang pinsala sa pananim sa probinsya.
Baguio strawberry jam. Sarap.
Mahigit eight point five milyong piso dito, mga high value na ang kape.
Palaman natin sa tinapay, pandesal.
Inaasahang madagdagan pa ito dahil patuloy pa ang ginagawang assessment ng otoridad.
Ang alert level?
Guys,
As nakausap nga natin ngayong umaga no, si Mayor Mangilimutan, sabi niya, everything is possible.
itong ipalaman sa pandesal.
Posible umano mangyari ang kahit ano. Kaya ginagawa ng L G U preemptive evacuation pa, para kung sakaling maiangat na nga sa alert level three, hindi masyadong malaki yung trabaho gagawin nila.
Strawberry jam gikan sa Baguio. Dami siguro. Siguro.
Yung mga tao sa mga barangay na apektado ng lahar ang nauna nang na-evacuate dito sa town proper ng La Castellana.
Hmm, labi. Sarap. Sarap, sarap. Hmm?
Henry?
Maraming salamat, Romeo Subaldo.
Sarap.
Halos hindi po makita ang Taal Volcano Island po naman sa Batangas dahil sa kapal ng volcanic smog o fog na bumabalot sa isla.
Ang sarap niya. Tapos ng kape. Kita.
Sa nilabas na advisory ng PHIVOLCS kaninang umaga, makikita po sa video ang tuloy-tuloy na degassing activity sa main crater ng bulkan na nagdudulot ng makapal na fog sa Taal Region.
Ano yun? Sarap.
Ayon pa sa PHIVOLCS, naitala nitong Huwebes ang pagtaas ng nilalabas na sulfur dioxide ng bulkan na aabot sa higit na eleven thousand tons kada araw.
Strawberry jam galing Baguio. Sarap siya. Tapos, partiran mo ng kape.
Dahil po dito, naiulat ang hazy conditions sa mga lugar ng Alitagtag, Tingloy, San Nicolas, Laurel, Taysan, Lobo, Tondo at Batangas City.
Hmm, sarap kain. Ah, sarap kain. Yun lang. Thank you. Thank you for watching. <laughs>